So okay guys, eto na nga yung continuation ng last vlog natin. Yan, Daddy Jepoi nyo, nagpagilas po na. Let's go! So ito na guys, ang pinaka-exciting part sa tindahan. Eh, aayusin na yung ating mga pinamili. So yan, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo, butas na naman yung damit niya. <laughs> Pero okay lang yan guys. Importante, presko tayo ngayong init na to. So yan, kita nyo naman, tuloy-tuloy lang tayo at atin nang umpisahan sa pagbukas ng box mga guys. At ayan, Daddy Jepoi nyo, medyo pawis na agad dyan kasi nga sobrang init ng panahon. Pero sabi ko nga, okay lang yan. At least nararamdaman pa natin yung init. Mamroblema ka pag hindi mo nararamdaman yung init. <laughs> Hehehe. At ayan, kita nyo naman, di ba? Tuloy-tuloy lang tayo. Konting trivia lang kay Daddy Jepoi, guys. Nung nagtatrabaho si Daddy Jepoi nyo, hindi naman ganyang manamit yan. Laging maganda yung damit. Ang laki ng <laughs> gastos ko sa damit. Eh, unlike ngayon, kung ano lang yung meron dito sa damit, halos nakaputi lang naman ako. Yan lang yung panloob ko dati nung nagtatrabaho ko, guys. Yan, hanggang ngayon, nandyan pa. Buti na lang nakakasurvive pa kahit papano. Pero pag nakabawi-bawi, bibili tayo pampalit yung medyo mas presko pa dyan. So yan guys, kita nyo naman, tuloy-tuloy lang at kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo, hindi nahihiya kahit anong sinusuot. Yan, nandun yan sa ano, sa sinabi ko dun sa last vlog ko na nagtrending sa Facebook. Wow, thank you, thank you sa mga nag-view. Yan, yung ginawa kong clip dun, ang ganda nun guys. Napakagandang message para sa ating mga gustong magnegosyo guys. So sana napanood nyo na lahat yon. At eto pa nga yung pinakamasarap guys, yan, may biglang nagchat sa atin. So yan, magsiservice tayo guys. At eto, Daddy Jepoi nyo, eh, paalis na. At ayun, nasundo na natin yung seservisan natin guys. At eto, mabilisan lang, nandito na tayo guys. And after nun, pagbalik nga dito sa bahay, tinanggal ko lang yung pang ano natin sa init, panlaban. At dali-dali ko nang inayos to guys kasi nga nagmamadali na naman tayo ng konti dito para masundo natin si Mami. Ito yung pinakamasarap guys, may umorder ng isa't kalahating case ng Sanmig. So request niya eh ano daw, uh, malamig na malamig. So yon, uh, finreezer ko ng one hour para pagkuha niya mamaya eh malamig na malamig. So yan, thank you, thank you sir. And after nun, yan, tuloy tayo ulit guys. Napapansin nyo naman guys, di ba habang nag-aayos tayo, may mga bumibili din. So kaya natatagalan tayo at buti na lang nandyan yung kapatid ko. Siya yung nagkakamera sa akin kasi kung all by myself yan, nako, nag-ano pa tayo, clicker pa tayo, tapos inaayos natin yung camera. Kaya yon, thank you, thank you pala sa kapatid ko. At ayun, siya shoutout din nga pala ako, may nagpapa-shoutout sa akin. Yung Team Masaya dun sa Lourdes, thank you, thank you po sa pag-abang sa mga vlog ko. Ingat po kayo lagi dyan at pagpatuloy nyo lang ang inyong kasayahan. <laughs> Ayan guys, napakasarap lang sa pakiramdam, di ba? Kahit ano, kahit pagod na pagod tayo, eh okay lang kasi nga eh sariling negosyo naman natin yan. Yan guys, sa Daddy Jepoi nyo, alam nyo naman, laging maaga yung gising, late na yung tulog. Pero okay lang yan guys kasi uh, tinitignan ko na lang yung time freedom ko, yung nasa-serve ko yung family ko guys, kaya nagpapatuloy ako at hindi ako humihinto. Wala mang ganong kita, eh masaya pa rin Daddy Jepoi nyo. At ayan pala guys, flex ko na yung ano, tindahan yan. Sobrang dami ng stock natin. Actually, nakukulangan pa ako dito. So baka magsisegue tayo pag hinatid natin si Mami. So yun lang guys, after nito, ito, mapapansin nyo naman guys. Yan, water break lang tayo. Maliligo na ako. Finger heart kayo sa akin. Bye-bye.